Alam niyo ba na ang swerte ko sa araw na ito? Dahil matapos akong makakuha ng gatas sa 100 baka na pinapastol ko, napadaan ako dito malapit sa puno ng apple. Muntik ko nang maapakan ang mga itlog ng turkey. Dito pala sila nangingitlog. Gusto ko sanang iwan na lang, pero naalala ko wala pala kaming ulam sa bahay. Paborito pa naman ng mga anak ko ang itlog. Kinakain lang namin ito ng hilaw para mas nutritious. Pero first time namin kumain ng itlog ng turkey. Kadalasan kasi, itlog ng kwago o kaya naman seagull. Kayo ba, anong paborito ninyong itlog? Paano niyo ito kinakain? Niluluto ba or hilaw din? Tingnan niyo oh, 10 itlog ng turkey ang nakuha ko. Sana bukas makakita ulit ako. Bago ako umuwi, napadaan muna ako dito sa mga wild berries. Napadami tuloy ang kain ko. Panigurado, mahihirapan na naman ako magbawas nito. Dapat uminom tayo ng maraming tubig kapag kumakain tayo ng wild berries. Bukas pala, ipapakita ko na sa inyo ang aming newly renovated na bahay dito sa New Zealand. Sana magustuhan ninyo.